Nag-i-snow na naman. Ay, nako. <laughs> So yun, ihatid muna natin tong ating pasahero mga kainags, ano? At nag-i-snow na naman, magtatanggal na naman tayo ng... Oh, pakihawak mo naman. Buksan ko lang yung susi. Yan. Ayan. Ayos.
Sa'yo nakatapat.
O, tara, let's go. Ayan, tara. Eto na. At tanggalin muna natin yung ano, no? Yung block heat, yung saksakan sa block heater. Yan. Alright. Tatanggal na pa tayo ng snow. Sa halip na aalis na lang tayo, <laughs> tatrabaho pa tayo pagtanggal ng snow, no? Ganun talaga eh. Ganun talaga. Hindi naman tayo nagreklamo mga kainags. Kumbaga eh, pinapakita lang natin, nababanggit lang natin yung natural reaction natin. Syempre pag nakakita tayo ng tatrabahuhin na naman natin, ano? Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. So yan mga kainags, ano, habang nagpapainit muna tayo ng sasakyan natin, ay meron muna kaming gustong i-share sa inyo, no? Parang kailan lang, di ba, napag-uusapan natin yung ano, no, yung halimbawa, paano kung merong pumasok sa loob ng bahay ninyo na intruder or magnanakaw, di ba? Ano yung gagawin ninyo? So di ba parang pinag-uusapan lang natin noong nakaraan yan, eh, no? Alam niyo mga kainags, ano, merong nangyari kasi rito, no, malapit lang sa bahay natin, ano, dito sa community rin natin. Merong pinasok na bahay ng kababayan natin sa loob, yung bahay talaga nila, pinasok, ano. So nagkataon naman na wala sila roon sa loob ng bahay nila, umalis sila. Tapos pagbalik nila, magulo na yung bahay nila. Gulo na yung talagang sinipa yung ano, sinipa yung pintuan nila, wasak. Tapos sa nilooban, kinuha yung mga alahas, mga pera. Maraming ano, maraming nakuha, no. Nilimas eh, parang ganun, gulo-gulo yung bahay nila pagbalik, no. Parang ano eh, parang umalis lang sila no, mga ilang oras lang, ano. Yun na, pagbalik nila, ganun na. Tapos sa yun nga, nakita nila sa CCTV, meron silang CCTV, may pumasok sa backyard. Sa backyard nila, no, mga kainags, ano, kaya kung tayo napapansin nyo, yung backyard natin, may gate. Tapos yung gate natin, merong kandado yan, mga kainags, ano yan, no? Nilalagyan natin ng kandado yan. Kasi dati hindi namin nilalagyan ng kandado ni Mahal na Reyna yan. Meron kaming na-encounter din na experience, no? May mga pumapasok kasi dito, mga kainags, ano?
Feeling ko same yun eh.
Oo nga. May mga pumapasok na mga magnanakaw dito, intruder, especially pag summer. Pero ngayon, nangyari to winter, no? May pumapasok dyan eh. Pag hindi nakakandado yung gate mo, bubuksan nila yan. May posibilidad na manakaw ka. Yung na-experience naman namin ni Mahal na Reyna, may dumaan sa amin, parang meron siyang ninakaw doon, banda, no? Tapos dito siya dumaan. Alam niya eh, alam niya na although merong lock dati yon, alam niya eh na hindi naka-hook, na hindi naka-padlock, no? Yung lock.
Tapos dumaan siya dito, pinag-aaralan niya bago niya umano. Kasi dumaan siya rito, eh, shortcut eh. Tapos doon siya lumusot sa ano, sa harapan ng bahay namin, parang ang lumalabas, siya yung may-ari ng bahay na to, na nakatira siya rito, kaya parang hindi halata. Kasi kung dito siya dadaan, pag ganun siya, may dala-dala siyang bit-bit, bit-bit, medyo mabigat yung bit-bit niya eh. Yan, ay na-vlog ko na rin dati yun, ano. Eh medyo mahirapan siya, tsaka baka mapansin siya kasi pagka dumadaan ka rito sa backyard eh, parang tapos hindi ka kilala, no? Or medyo pag meron nagreklamo, medyo suspicious ka, or baka taga dito ka lang din, nagnanakaw ka, <laughs> eh makikilala ka pagka dito ka dumaan. Yan, unlike pagka dito, dumaan siya rito. Kaya noon, magmula noon, nilalock na namin yung ano namin, yung aming gate ng backyard namin. Kasi sa harapan, medyo ano sila diyan eh, no, mano? Medyo natatakot sila sa harapan eh, no? Sa harapan ng bahay pagka may gagawin sila. Kaya ang ginagawa nila, tumitira sila sa backyard. Kasi wala, kasi siyempre nga naman pag nasa backyard, isipin mo, may-ari sila ng bahay. Tapos ang nangyari no, ang ginawa, dumaan yung magnanakaw doon sa kababayan natin sa window ng basement nila. Kasi yung window ng basement nila, walang bakal, walang barrier, no? Parang salamin lang. Binasag yun mga kainag. Doon dumaan sa basement sa ilalim. 'Di ba? E paano kung meron tao doon, 'di ba? Anong gagawin nyo ngayon? Halimbawa, wag naman sana mangyari, no? Halimbawa lang. Kaya nga maganda maging ano ka na, yung paranoid ka na, no? Pinag-uusapan natin to para maging aware lang tayo mga kainags, ano? 'Di ba? Dapat handa ka na kung anong mangyari. Nandun na kasi, halimbawa, nandun ka pala sa loob ng bahay mo, eh nagkasalubong kayo nung magnanakaw, 'di ba? Ano na 'yon? Pinag-uusapan na natin yung between life and death doon. Ano ang gagawin mo pag nangyari yon? Kaya dapat handa. Yan. So, marami ring mga nag-comment sa akin dati nung naging topic natin yan. Mag-ingat daw ako sa mga pinagsasabi natin, ano? Eh, kasi alam nyo mga kainags, eh, ganun talaga, no? Well, let's talk the reality, ano? Yung katotohanan, paano pag nangyari na yan. Okay. Si ano daw, ano raw ako, influencer na raw ako eh, no? Pero maraming salamat sa comment nyo, no? Kaya lang, siyempre, eh, pinag-uusapan lang natin yung mga posibilidad na pwedeng mangyari. Diba? Ano ang gagawin natin? So yun lang, napag-uusapan lang natin mga kainags, ano? Kasi siyempre gusto ko rin lang na maging aware kayo, especially yan, hindi lang dito sa kababayan natin sa Canada, no, sa buong mundo, mga viewers, subscribers natin na makakapanood nito. Maging aware lang din kayo, 'di ba? Mahirap na lang yung basta-basta. Siyempre, tingnan, check nyo yung mga posibleng dadaanan ng mga magnanakaw sa loob ng bahay nyo. Make sure nakapadlock na yung ano nyo. Yung iba kasi hindi nagpapadlock ng ano, no, mga gate ng backyard natin dito sa Canada or sa ibang lugar. Padlock nyo na mga kainags, ano? At least kahit papaano eh, magdadalawang isip yung magnanakaw. So yun. So marami, marami, ano?
So mga kainags, eh, aalis na muna kami. I-ano ko muna si Mahal na Reyna. Kanina pa tinuturo yung oras. Malilate na naman daw siya. So tara. So mag-ingat lang mga kainags, mag-ingat lang ano. Yan, naubos, naubos. Mahirap magsisi sa bandang huli. Tapos nako, nakaka-high blood yun yung pagka pinasok yung bahay mo. Tapos maraming nawala, mga importante, mga pera, mga alahas. Nako, Panginoon. So mag-ingat lang mga kainags, ano? Mag-ingat lang tayo. So tara, hatid na muna si Mahal na Reyna. Buti na lang yung daan natin, ano, hindi namumuo yung mga snow. Ayan, hindi na si Mahal na Reyna, hinatid na natin, alis na tayo. Yung snow natin ngayon talagang humabol, ano? Talagang grabe yung ano eh, habol niya eh. Sabi niya, hindi, hindi ako papayag. Hindi ako papayag na hindi ako babagsak. Ganun eh, no? <laughs> Talagang humabol. Akala ko ang ganda na ng winter natin ngayon, no? Magtatapos ang winter na hindi bumagsak ng makapalang snow.
Hi, kumusta?
Si inags to, si inags. May ano, meron kasi ano, papa-check ko sana uli sa sasakyan ni ano ni Mrs.
Oo.
Kasi may lumabas na ano eh, na engine light.
Oo. Oo.
Pwede ko bang dalhin ngayon? Kahit hindi naman kami nagmamadali kahit na
Punta ka ngayon kasi may magdadala daw ng papaitan para matikman mo.
<laughs> ay, no. <laughs> Salamat, salamat.
Okay.
Ano rin, tingnan ko rin kasi hindi rin ako magtatagal eh.
Huwag ka muna kumain.
Ano ko lang din, tinawag ko lang din baka ano eh.
Oo. Ito lang dito, dali.
Dalhin ko na ngayon.
Naka-ready na yung pagkain eh.
Papaitan. <laughs> Kakaya naman.
Papaitan. Tapos, ayaw ko kung natikman mo itong ano, yung ano, timpla namin sa norte na ano, yung puro taba na parang minatmin na maalat na maasim.
3:00. Ganun ba? Medyo iniiwasan ko yung ano eh.
Puro taba.
Iniiwasan ko yung papaitan, bawal sa akin. <laughs> Uric acid.
May pansit dito, pansit.
Mataas. <laughs> Sige, sige, sige. Dalhin ko ngayon, kuya.
Pansit. Okay.
Sige, salamat.
Diretso mo sa likod siguro, buksan ko.
Sa likod ko na idiretso?
Mm.
Sige, sige, salamat ha. Kaya subukan muna natin tong ano, no? Itong yung bagong palit ng snow blower, no? Leaf blower pala itong mga kainags, ano? Leaf blower, pero ginagamit natin to sa snow blower. So ito na yung pinalitan ng Home Depot, no? Nung pinalitan natin, bago to mga kainags, bago, no? Subukan natin, matesting natin, ano? Ayan, no? <sighs> Malupit, malupit, malupit. Pero yung mga natapakan na ng paa natin, ayan, mga natapakan na ng paa natin, tumigas na, dumikit na sa ground, no? Dapat talaga hindi matapakan para madaling i-shovel eh, madaling snowblower mga kainags, ano?
Yan, linis na naman, ano? Wow. So mabisa, sobrang mabisa tong ating brand yung ano, no, leaf blower. Yan, pwedeng pwede sa snow. Kita nyo naman yung ating pathway. Malinis na uli. Ayan, no. So babalikan uli natin mamaya kasi hindi pa humihinto ang snow. Isa-snow blower uli natin mga kainags, ano. O, di ba? Linis, ano? So napansin ko dito sa bagong palit na snow blower natin. Ano to? Mas okay mga kainags, ano? 100% okay, napansin ko. Kasi yung ginamit natin, yung unang ginamit natin, kasi ano yun, display lang yun, ano? Display lang yun, last stock nila, tapos kaya naka-sale. Tapos isa lang yung battery. Kaya siguro defective, hindi ganun kalakas. Para sa akin, ano, kung ikukumpara natin dito sa bago nating nabiling leaf blower, malakas mga kainags. So, ramdam ko. Kumbaga sa sasakyan, pag nag-drive ka ng lumang sasakyan, medyo meron kang mararamdaman, di ba? Tapos bigla ka nag-drive ng bagong brand yung sasakyan, mararamdaman mo yung kakaiba, yung difference. Ito yung naramdaman natin dito. Yan dito. Okay, okay. Ah, very satisfy ako mga kainags, ano? Satisfy. <laughs> Ganyan din yung sinabi ko nung una, eh, no? Una natin bili, no? Kita mo, lakas, oh. Ano, sige, maglaro muna kayong dalawa dyan. Yan, pinalabas muna natin yung mga aso natin, no? Pinaihilang natin. Yan, maglaro silang dalawa. Ah, yeah. Hello, Zion. Hello. <laughs> Ano, ha? Ang cute yung dalawa. Ano, ha? Ano? Huy, huy, huy. Ikaw, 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 bastos ka, bastos ka, bastos ka. <laughs> Nagdadalaga na kasi si Isaya mga kainags, ano? Yung maliit nating aso. Ayan, tara, dalhin muna natin sa talyer tong sasakyan ni Mahal na Reyna, no? Para matapos na. Papagod na rin ako rito, eh. Tanggalin ko muna sa ano, sa saksakan. Ah, yung block heater, no? Yan. <coughs> Ah. Tanggalin muna natin to para hindi istorbo sa mga dumadaan. Lagay natin dyan. Yan. Tara. Oh. Yun. Ah. Napapagod na rin ako talaga dito sa sasakyan ni Mahal na Reyna, no? Mga kainags, ano? Kasi nasubaybayan nyo naman kung paano natin... Ay, nako. Kaya nabanggit ko na rin kay Mahal na Reyna, sabi ko, ma, napapagod na ako sa sasakyan mo. Siguro it's time na para i-dispatch mo tong sasakyan mo, no? Sabi ko sa kanya.
Yun. Oh, parang nawala yung ano ah. Oh, parang nawala yung ano, yung engine light nawala oh. Pero nakalagay ay maintenance required. Ayan, nawala oh. Ba, ibang klase ah. Yan, nawala yung ano, nawala yung maintenance, yung ano, yung engine light mga kainags ano. Pero dadalhin pa rin natin kay Fernando kasi nakalagay maintenance required. Paano pa rin natin, pa-check up pa rin natin para sigurado. Oh, mukhang lasing to ah. Mukhang solve ah. Mukhang solve si Dudong. Lamig-lamig eh. <laughs> Pasuray-suray ang lakad eh. Alam nyo mga kainags ano, habang dinadrive ko tong sasakyan ni Mahal na Reyna doon sa highway kanina, natatakot ako kasi baka ano eh, baka biglang tumirik katulad nung nangyari sa kanya nung nakaraan. Biglang tumirik, di ba? So yun din ang kinakatakutan ko kanina nung nagda-drive tayo. Sabi ko, nako, pag tumirik to dito, laki problema nito. Eh pagka pinahila natin to sa towing company eh, mahal ang babayaran natin mga kainags ano? Kasi hindi naman tayo member ng CCA. Yan yung mga CCA ba tawag doon? Hindi naman tayo member nun eh. Eh awa naman ng Diyos, hindi tayo itinirik. <laughs> Ang bihira. Kanina nagdadasal ako habang nagmamaneho tayo, no? Doon sa may highway, papunta rito. Sabi ko, pag ito tumirik na. Ay nako, yan siguro no, talagang ano, talagang hindi na dapat this year eh bumili na ng bago si ano, si Mahal na Reyna ng sasakyan mga kainags ano, kasi ano na eh, napeperwisyo na rin ako no. Nai-stress na rin ako, namomroblema na rin ako sa tuwing tumatawag si Mahal na Reyna sa akin, parang ayokong sagutin yung telepono. Kasi para bang pagtatawag siya sa akin, ang sasabihin niya sa akin, ako, may problema yung sasakyan ko. Alam niyo yung ganun. Tumirik yung sasakyan ko. Parang, ang bihira, di ba? Alam niyo mga kainags, ano, kumbaga parang kakapagod na yung ganun. Kaya dapat this year, ano, eh makabili na si ano, si Mahal na Reyna. Actually, sa totoo lang, ayos na rin naman tong ano ni Mahal na Reyna. Kumbaga ibig sabihin ayos. Sulit na rin yung binayad niya dito sa truck, dito sa sasakyan niya, no. Gawa nga ng 1,800 tapos 6 years ago na. Yan. At least ngayon andito na. <laughs> At andito na naman tayo, babalik na naman tayo dito sa yan, no? Fernando's Automotive Shop, ano. Yan, tatawagan ko lang muna. Dito na naman tayo ngayon. Yan. So bukas na yung ano nila mga kainags, ano, yung talyer nila, no? At ipapasok natin yung truck na, ay yung ano natin do kotse sa loob. Bait talaga nila Kuya Fernando, no. Papakainin pa tayo ng pagkain, ano. Nakakahiya naman.
<laughs> Baka makahalata sila, sinasamantala ko pagka ganitong araw, pinupunta ko para makalibre yung pagkain. <laughs> Hindi naman. Mabait talaga sila Kuya Fernando, no? Talagang ano eh, talagang pinipilit akong kumain lagi dito eh, no? Tsaka lagi ako iniimbita niyan mga kainags, ano? Iniimbita ako lagi mag-dinner. Kaya lang ang problema natin yung oras natin, ano? Oras talaga natin. Pero maraming salamat talaga sa kanila. Thank you talaga sa kanila. Yan, so okay na mga kainags, ano? At aatras na muna tayo para makalabas tayo rito. Yan, so good news mga kainags, ano? Unang-una, good news kasi nakakain tayo, nakalibre tayo ng pagkain. <laughs> Yan, so salamat, maraming maraming salamat sa Fernando's Truck and Automotive Shop, ano? Tsaka kay Kuya Fernando, yan. Tsaka sa may-ari, sa anak niya, kay Kier, at tsaka kay ate. Yan, tsaka kay Kim na rin, ano, yung kapatid nila. So yun na nga, ang good news mga kainags ay binasa nila yung problema ng ano natin, ano, ng ating sasakyan, ano. Actually nawala nga yung engine light. So bali mahina lang pala ang battery. Kailangan ng palitan yung battery kasi binasa nila. Tapos good news, yung alternator ng ating sasakyan ay gumagana pa, kumakarga pa, parang nasa ano eh no, 14.31, parang ganun. Parang ganun yung nabasa no sa alternator natin. Good news. So wala namang iba silang nakitang problema pa except lang doon sa battery. So kasi ito yung nabili namin tong sasakyan ni Mahal na Reyna mula nung 2018 ay hindi pa nababalitan yung battery. So yun yung nasa isip din namin, baka nga battery. So ganun din yung mga nasabi sa akin ng mga kakilala ko na marurunong sa sasakyan, sabi nila baka battery yan. At tanggalin muna natin to, no? At madala na natin doon sa ano, kasi kailangan natin tanggalin tong lumang battery mga kainags. So doon sa mga hindi nakakaalam, kasi papalit natin to sa ano eh, makaka-discount tayo kapalit to nung bago. Iiwanan natin tong lumang ano battery doon sa pagbibila natin ng battery, ano. At magkakaroon tayo ng discount. Importante mapalitan natin ng bago to. Sasakyan ni Mahal na Reyna. Lagay muna natin dito. Yan, dyan. Yan, para pagka aray, lagay. Para pagka binalik natin, nandiyan pa yung mga gamit. Yan. Dito na tayo sa Costco mga kainags, ano? Daming tao ngayon, ano? Traffic kasi marami nagpapagasolina dito sa Costco ngayon mga kainags, ano? Kaya yung mga daan na dapat nating daanan ay na ano, nabablock ng mga ano, ibang sasakyan.
Ah, wait lang, wait lang. Malayo, <laughs> sa malayo na naman tayo nakapag-park, no? Gagamit na lang ako nung ano, nung cart. O, hindi. Bitbitin na lang natin. Kaya naman bitbitin eh. Bibitbitin ko na lang yung battery natin. At jahi pa yung may cart. Baka ano, mabalaho pa sa ano, mabalaho pa sa ano, no, sa daan. Yan, kunin ko lang to. Ah. Lagay lang muna natin. Ah. Ah. Yan. <laughs> Lakarin natin siguro. <laughs> Pagdating natin doon eh, <laughs> ngalay na yung kaliwang balikat natin, ano. Yan, dyan muna yan. Ah. So marami nagpapagasolina doon mga kainags, ano, kaya ang pila ng mga sasakyan hanggang doon. Ayan, oh, doon, oh, kita nyo. Ayan. Kasi mas mura raw rito, no, sa Costco kaysa sa iba. Ayaw ko, yun ang sabi nila. Kaya lang, haba naman ang pipilahan mo mga kainags. Ayan, oh, kanina hindi tayo makadaan dito. Ayan yung pila, mga gasolina yan. Hanggang dito sa daan. Oh, yun, oh, wala na. Kanina hanggang doon eh. Ngayon wala na, oh. Wow. Op, teka muna. Dito tayo. Yan. Ah, yung daan madulas, ano, mga kainags. Ah. Yan, daming tao, no? Daming sasakyan dito. Daming mga nakapark. Kaya doon tayo sa dulo. Ah. Diretso agad tayo doon sa may, ano, sa may bilihan ng battery. Para makuha natin yung ano, yung information ng battery na mga bibilihin natin. Tayo. Ah. Yan, dito tayo. Ah. To. Dito tayo, dito tayo. Yun. Hi. Can I put my battery here? Alright. Ayan, so nakuha ko na yung information ng battery natin mga kainags, ano, yung pipiliin nating battery. Ayan, so tara. Diretso na tayo doon sa bilihan ng battery. To. Dito, dito, dito. Ayan, yan. Ito mga kainags, ano, hanapin natin yung information na binigay sa atin. Wait lang, meron dito eh. May binigay sa akin ito, to. Kunin ko lang, ano. Hanapin ko lang, saan kaya to? Yan, so ito yun, oh. Ito yung part number mga kainags. So 314539. So ito yun, oh. 314539. $140, ano. Ito naman yung Energizer. Yung sabi ng subscribers sa viewers natin, ano. Mahal talaga siya, ano. Pero garantisado naman daw. Kaya lang, ito yung susundin ko kasi ito yung part number na binigay sa akin eh. Pero hindi ko alam, magkapareho sila, no? Pati sukat. Kaya lang, iba ang part number nitong Energizer eh. Yan, eh, ito na lang kukunin ko kasi ito yung binigay sa atin eh, yung part number, para sigurado. Although pareho naman sila ng size.
Ayan, ito na lang muna para sigurado mga kainags, ano yung Kirkland, yung $140. Tingnan natin yung date kung kailan ginawa. No? Ito yata yun, no? 1 January 24 ginawa. Thank you. Ayos. Libre pa. Sarap. Chocolate. Yeah, so okay na mga kainags, ano, nabayaran na natin, ano. Ito na, oh. <laughs> Sa pagdating natin ng bahay, kakabit na rin natin yan para magamit na ni mahal na reyna bukas, ano. Ay, salamat, battery lang ng nakitang problema sa ano, no. Kailangan na talagang palitan. So matutuwa si mahal na reyna nito kasi <laughs> ano na, kumbaga confidence na naman siyang gamitin yung sasakyan niya, no. Na hindi ano, matitirik na naman. Thank you. Yan, okay na. Naku po, Panginoon. So tara, kabit na natin tong battery mga kainags, ano. Oh my God. Linisan muna natin tong ano, no, terminal. Yan, so naikabit na natin mga kainags, ano. Yan, so dito na tayo sa loob ng sasakyan ni Mahal na Reyna. Testingin natin. Yan, this is the moment of truth. Yon, alright. One click. So wala na yung ano, no? Wala na yung ano rito, yung engine light mga kainags, ano. Yan. Ay, salamat. Pagod ako. Parang mararamdaman mo na yung pagod pagka nagawa mo na isang bagay mga kainags, no? Para bang, ay, salamat. <laughs> Tapos syempre masaya ka kasi naayos mo yung gusto mong ayusin, ano. <sighs> Pagod. Ang sarap magkape ngayon.